Hello mga kamista, kuha tayo ng ano, gulong sa kabilang branch mga kamista. Pasensya na kayo sa aking ano, tire oh, kasi protection yan para sa ano, para sa pawis. Di tayo dali malabo ang mata dahil sa pawis. Ang pawis kasi mga kamista, isa din yan sa nakakalabo ng mata mga kamista. Kaya ano tayo? Oh, alis muna ako mga kamista. Kuha muna ako ng gulong. Sige. Umalis ka dyan, sagasaan kita eh. Oop! May gusto. Oh, mga kamista, alis tayo. Yan mga kamista. Videohan na natin mga kamista. Para mabilis tayo makarating. Yan. Tuloy natin mga kamista, tuloy natin. Yan. Oh, medyo traffic mga kamista. Anak ng traffic oh. Mga kamista. Alam mo mga kamista, nag-drive ako sa Saudi, walang lisensya. Oo, at lakasan ng loob lang. Parang Pilipinas lang ba? Sa Pilipinas, may driver license ako. <laughs> Ito mga kamista, lakasan ng loob. <laughs> Kasi nag-alignment ako mga kamista, nag-road test ng sasakyan, oh, wala din lisensya. Oh. Pareho lang. Tibay at lakas ng loob lang mga kamista. Puta, tulin nitong isa. Vertikan pa ako ah. Babanatan ko to ah. Ah, joke lang. Ito tayo mga kamista kasi walang ano. Ayun. Maliwanag pa sikat ng araw mga kamista. Oh. Ito tayo mga kamista. Oho. Hinihintay ko lang mga kamista yung ano. Ito na ako mga kamista sa shop oh. Yung shop namin oh. Tulin pala mga kamista takbo ko ah. Hintay lang mga kamista. Ba muna ako mga kamista, dito lang muna kayo ah. Manood lang muna kayo. <laughs> Kunin ko muna yung gulong mga kamista.
Baba muna ako. Mga kamista, balik na tayo mga kamista. Nandiyan na yung gulong, nakarga ko na. Seatbelt muna tayo mga kamista para hindi halata na may <laughs> walang lisensya. <laughs> Yeah. Oo, balik na tayo sa mga kamista. Ay, atsing! Atsing! Ay, mga kamista. Sinip mo na. Masasalan. Nakadan na mga kamista, nakadan. Prayer na, prayer day. Prayer hour na. Ito pa naman yung tatlong sasakyan ng banggaan mga kamista. Dito, yun oh. Diyan pa yung isa oh. Diyan pa yung isa. Oh, yun, oh, wasak na isa oh. Panakuha. Nakaparada lang yan. Yung mga driver dito, walang ano eh. Walang disiplina. Alam niyo yung kanto, tuloy pa rin.
Di ba na nagbubusina og nang minor? Dapat pag minor kanto eh. Aray. Aray mga kamista. Ay, sa akin ba, nagmi-minor. Whoop. Nagmi-minor tayo mga kamista pag kanto kasi respect ba? Ano naman tayo mga Pilipino? Follow the leader, sipa the member. <laughs> Binilisan ko na mga kamista kasi whoop, whoop, whoop. Uy, uy, minor man. Mabugso itong mabangga. Uy. Uy, mga kamista. Eee. Mga kamista. Ikot naman tayo. Hop. Uy. Mga kamista. Yan ang buhay dito sa Saudi. Sa mag-drive, mag-alignment, mag-tireman, mag-mechanic, ganun lang. Uy. Dito ako dumaan sa ano mga kamista, sa residence area para ano. Yan. Pero masikip ito mga kamista kasi ang daming parking dito. Mga sasakyan, nagparkingan. Ang titing oh, masikip oh. Wow. Oh. Laki na, para ding professional driver tayo mga kamista. Set side din. Ha. Oh, baka masagi tayo mga kamista, wala tayong lisensya eh, tudas na. Makasagi tayo, masagi tayo, wala tayong lisensya, tudas na mga kamista. <laughs> Real talk lang mga kamista. Oh, kanto. Busina ng kunti, kahit paus-paus ang busina natin mga kamista. Busina pa rin. At least magbusina. Uy. Nilisan ko na mga kamista. Aw, oy. Namuntik na tayo. Ano tayo maano doon ah. Uy, muntik na tayo doon mga kamista. Oh, dito mga kamista, dadaan na tayo dito kasi ano na. Mga kamista. Mga kamista. Oh.
Oh, bye bye mga kamista. Bye bye.